Kumusta mga ka-adventure? Magandang hapon sa lahat. Ayan, nandito naman tayo sa may barangay Kinarawayan. So medyo maliwanag pa. Alas sais onse pa lang. Medyo inag-agahan natin. Dito naman tayo magsisimula. Hanggang Kabakong na naman tayo. Sana may labas na yung isda. At sana mabigyan na natin yung malaking pana natin. Medyo matagal-tagal na rin. Hindi nakakatusok. Ayan, sa mga bago pa lang dyan sa ating channel, ayan, baka nagtataka kayo kung bakit bawat sisid natin kapag ka, halimbawa nakaka-encounter na tayo ng isda, iba-iba yung pana na ginagamit ko. Pero kung hindi naman gaanong malaking isda, ito lang, itong pana lang ginagamit ko. Ayan. Ito yung sima, ganito yung sima. Pero kung medyo malaki naman na tansya natin na medyo malaki, ito naman, yung mga ganitong sima naman ang gamit natin. Ayan. Kung tawagin namin to, abaniko. At ito naman, kung tawagin namin to kadit, yung mga ganitong pana. Ayan. Bali, apat sila, ayan. Ito yung malaki natin, sana mabinyagan natin ito mamaya. Medyo matagal-tagal na rin. Hindi nakakatusok. Sana makatusok ito mamaya ng malaking isda. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana swerte ulit tayo. Sana magsilabasa na yung isda. Medyo mahaba-haba na yung dilim ngayon. Siguro sisikat mga nasa alas nuwebe na. At yung kulambutan, sana may sampa na. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana mas marami pa yung mahuli natin mamaya kaysa kagabi para makabawi na tayo. Unang sisid pa lang, ulam agad. <laughs> Dalawa. Salamat, may paunang pusit na tayo.
Kala ko makakadouble. Kala ko makakadouble ako. Isa lang yung tinamaan. May rainbow runner naman sa buya kaso konti lang. Ayos, nakakabawas na tayo ng dalawa. Maamo sana kaso konti lang. Kung kagaya dati na madami, tapos maamo, yan. Jackpot sana tayo. May pumapasok na tubig sa tenga natin. Timbukan. Tawagin namin ito aging ngayon. Napakadalang. Kanina pa tayo paikot ng ikot dito sa kabakungan. Madalang talaga. Aywan ko lang mamaya. Malapit na sumikat yung buwan. Sana sumampa na naman yung mga pusit.
Laki ng dalagang bukid, oh. Siguro yung mga tatlo nito kaya apat, isang kilo na. Another dalagang bukid. Buti may nagpapakita na dalagang bukid kahit na pa isa-isa. Madalang talaga. Nakakadalawang pusit pa na tayo. Sayang yung isa. Alas nuwebe na. Sumikat na yung buwan eh. Sayang yung isa. Gusto ko sana dalawahin. Gusto ko sana ubusin yung dalawa. Kaso mailap. Kamuntikan pa tayong takasan pati ito. Napakadala ngayon. Iba kahapon. Akala ko sasampa ulit maraming pusit.
Dagdag ka sa pangulam. Another dalaga bukid. Ay, salamat. Nakapatapos na rin. Uwi na tayo. Alas diyes na. Si Utol, dumiretso pa doon sa may ano. Papunta pa siguro ng Tasbilya. Kunti lang yung huli natin. Bukas naman, baka bukas. Makarami ulit tayo. So yun ang mga kamay. Tapos kiluhin ulit natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Kunti lang. Pero ayos na rin. Malaking blessing na rin to. Malaking tulong na rin to. May panggastos na rin sa maghapon bukas. Ayan. Ito dalawa sana to. Kaso yung isa may na. Yun. one point four. Salamat. Naka one point four din sa pusit na apat na piraso. Malaki yung nawala. Kung kahapon, five point four. Ngayon, nawala yung apat na kilo. At ibibenta natin yung dalagang bukid natin. Yan. Isang kilo't kalahati. Yan. Ayos na rin to. one eighty yung kilo na ito. Hindi na bumalik sa dati yung presyo nito. Dati dalawang daan. Ngayon, wala na. Hindi na bumalik sa dati. At ito naman, two sixty.
At yan, iuulam na lang natin yan. Ayan. one point six. Ayos na. Sulit na rin. Kahit papano, may huli, may pangulam, ayan. At may pambenta tayo para may ma pambili ng uulaman. Thanks God sa blessing. So yun mga ka-adventure, yun bali kumita tayo ng eight hundred fourteen. So bali yung rainbow runner natin na dalawa, ayan, binenta ko na lang, ayan, one point two, ayan, one point four yung pusit, ayan, one point five naman yung dalaga bukid, ayan. So bali kararating ko lang galing sa dagat, ayan. Bali yung dalawang surahan na hindi naman kalakihan, yan, dinagdagan ko na lang. Namana ko ngayong umaga para madagdagan yung pangulam natin, ayan. Salamat at kumita din tayo ng eight hundred fourteen. So yun, shoutout na po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure yun. Kagagaling lang natin sa dagat. Ayan, dinagdagan natin yung ulam natin, yung pangulam na dalawang surahan. Ayan, ito yung mga nahuli natin. Oh. Ayan, kung tawagin namin to suga. Ayan, madalas ako manghuli nito kapag ka ganito wala kaming pangulam. Ayan, namamana ako ng langoy lang. Ayan, yung bali yung iba nito, nilagay ko sa freezer, nilagyan ng yelo para mamayang gabi may pangulam uli. Ito, nalinisan ko na to. Sasabawan to namin. Masarap kasi ito pang sabaw. Paborito ko to sa sinabawan. Suga kung tawagin namin. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag niyan. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan. Unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, shoutout po. Shoutout po, unang-una po, shoutout kay Sir Efren. Ayan. Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout sa Sir. Ayan. Shoutout kay Robert Rama. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Gospel Psycho. Shoutout po kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Milo Amores from Piris, Quezon. Shoutout sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po sa Batalona family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout din po sa iyo, ma'am. Shoutout kay John D. Brojo at Rosana Raffle from Jewel Rojo. Ayan, shoutout po sa inyong mag-aama, mag-pamilya. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Garcia family ng Masbate. Ayan, shoutout po sa Garcia family. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Yun, shoutout kay Efren Peleas from K S A. Ayan, shoutout po sa inyo, idol.
Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Glimar Ligorio from Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Johnny Jake Din. Yun, shoutout kay Maya Yochel, yan, Casumpang at sa yun, mami niya, yan, at daddy, yan, Eileen Mi Casumpang, yan, Bots Casumpang at sa kanyang kapatid, Agustin Elisis. Ayan, shoutout po sa inyong pamilya. Shoutout sa Casumpang family. Yan, shoutout kay Alberto de la Peña at sa kanyang asawa, L B Kib from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Vance Adventure from uh, Kananga, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Caralos family, yan, from Bulacan. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay James Isfino from uh, Angeles, Pampanga. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John Rel Comparativo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jeremy Querejero, yon, at uh, Dominador uh, Ganiban from Maui, Hawaii. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout po sa Javier family. Shoutout kay Javen Salgado. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout ko na po kayo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jihan Dani at uh, Oliver Andy from Davao City. Ayan. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan. Unang-una po, shoutout po kay Mami Richard Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, shoutout po sa inyo at sa buong pamilya niyo po. God bless po sa inyo lahat. Ayan, shoutout po sa family niyo po. Yan, at kay Otol Rapi, S for Fishing, yun. Shoutout kay John T V Vlog, My Star T V Vlog, Berespiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabogsay T V, Fantan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, Johnny Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lacuatsero, Kapana T V Adventure, Koya North T V, Car Venture, Mix Vlog, Nanay Robert Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper T V, Vehicle Hunter Vlog, M J Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure. So ayun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, sure may shoutout po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.